Hello guys! Hello mga padangat. Good morning, good morning, good morning. So, ngayon mga padangat, yan, good morning. Magpapa-adjust ako ngayon ng ngipin. Pero hindi ko alam kung saan ako pupunta. <laughs> Hindi ko alam kung saan ako pupunta. So, mga padangat, ang alam ko may lilikuan ako, pero parang dito, magpapa-adjust ako ng ngipin. Magpapa-adjust po ako ng braces pala, mga padangat, hindi ngipin. So, this is Merico. Panibagong vlog, panibagong video tayo, mga padangat. At for today's video, magpa-adjust tayo ng ngipin. Oh, ito ata. So, limot ko A, B, C, D. Ito nga. Ito yung ABC. PLP1. Ito yung ABC. So, mamamali tayo ng way. Ang lawak kasi dito ng lakarin eh. Malayo. Pag dito ka sa east bababa, malayo papunta dun sa TST mismo. Kaya yung lalakarin ko pa. Kasi A, B, C, D. Yun. Dito yung exit C yun eh. Exit C. So, yun nga mga pala padangat. Panibagong vlog nga tayo, mga padangat. Ayan. Sasakay tayo sa ating <laughs> parang wala ako sa mood ngayon mag-vlog. Pero kailangan kong mag-vlog, mga padangat, kasi kailangan para dagdagan naman ang ating revenue. So, naglalakad tayo. Tingnan nyo. So, yan mga padangat. Walang katao-tao dito, mga padangat. Meron din naman pala. Kung gusto mong mag-exercise, pero sadyang naglalakad na yung ano, papunta tayo sa Pipiw. Papunta ako sa exit C. So, ayan, yung way, pa-exit C. So, ibig sabihin dito ako, Tsim Sha Tsui Station. So, dito nga tayo, mga padangat. Galing tayo doon. Layo, di ba? Dito ta.
Uy!
Ah, Mayo.
Baka tayo. Buray mo man.
Buray mo man din. Uy, yan, ang buray mo, dumigdi ka, di ka magpayong. Mayo ang bagang uran. <laughs> So, mga padangat, nandito na ako sa TST. So, yun na nga, sabi ko, magpapa-adjust kami ng braces. Kasi masakit ang ngipin ko. Siyempre, tour ko muna kayo sa TST. Maaga pa naman. Mga video ko. So, pwede tayo maglibot sa mga ano, mga Christmas decor ngayon, mall to mall.
Oh.
Ito. Ganda. Chuchu. Ang cute niya, te.
Oh, ayan.
Sige, punta ka na doon.
Hawakan mo muna to.
From station, Tsim Sha Tsui. Nandito na naman tayo.
Uy, parang kilala ko yan. Yung nakasama.
Saan?
Si Jijin.
Hindi ah. Hindi. Pangit yon. <laughs> Gwapo naman to. One, two, three. Ana, two, si. Ana, two, si. Lucy. Up. Di pa pala tapos. Grabe posisyon niya, guys, oh. Oh, okay na. Madami na. Tingnan natin. Ang layo.
Ang layo. Naka 0.5 yan. Pero ang layo mo naman kasi. Baka naman gusto mo.
Ang lali ko nga eh, kasi naka 0.5 ka pala, gagi ka. Settings mo ang may problema, ay sinisi mo ako. Nagpipicture ka na nga, ikaw pa may dala ng mga gamit niya. Ito yung kaya ayaw ko talagang nagde-day off na kasama to eh. Ah, no. Ito mo, lapit pa, oh, lapit. Oh, ayan, maganda yung posisyon mo. Tingnan natin.
Ayan, o, di ba?
Ang pita mo, tang inang inang pita na iyan, di-display. <laughs> Sorry guys, naka-video pala.
<laughs> Bastusan ka.
Eh, bakit ba? Ganda dito. Oh, dito lang yung mga padangat sa Tsim Sha Tsui.
Gayon nun. Di man lang nag-ano.
So, patawid na tayo, mga padangat. Hindi kasi pwedeng videohan dun eh, pa nagpapa-adjust ng brace. Kaya dito na lang tayo sa labas. Ah. Aring.
Sa taas.
Di pa ah. Di ka pa nakaka 1 year. Pabalik yan. Kailangan maintain mo. Di ka halalo. Di ka mabulan-bulan magpa-adjust.
Yes, miss. Yes, ma'am.
Walang miss-miss ngayon. Mga misis na kami. Sa B. Building B. Building A. Punta kami sa Building B. Yung mga gustong magpa-brace dyan, nasa Building B, 8th floor. Ha? Maluwas, Ate Chona. Okay. Andito ka guys sa Tsim Sha Tsui. Maraming mga nagtitinda dito. 8th floor. 8th floor tayo. So, yun na ang mga padangat kasi sarado pa yung ano, sarado pa yung papa-adjustan namin ng braces. Kaya ito ang nangyari. Nandito kami ngayon sa Jollibee muna. Mag-almusal muna kami kasi hindi pa rin naman kami nag-almusal. Kasi nga, syempre, bago ka magpa-almusal, magpa-adjust ka muna bagawa ng baka may sabit-sabit pa yung ngipin mo. Mamaya, di ba? Kaya naisip ko, huwag muna mag-almusal. Pero pagdating dito, sarado pa sila. Kaya ito, no choice, mag-aalmusal muna kasi mag-wait pa kami until balik na lang kami mga 9:15. Kaya dito muna kami sa Jollibee magstay. While waiting, syempre, kakain muna kami for breakfast. Kaya dito kami ngayon, mga padangat. Yan, Jollibee. Jollibee, Jollibee. Siyempre, pang thumbnail, di ba, mga padangat? So, dyan muna. See you later. Yeah. <coughs> BST to Central tayo, mga padangat. Nasa Central na ako. Ayan. So, may dadaanan lang kami dito sa Central. May kukunin lang kami, mga padangat. Tapos, another route na naman tayo. Another place na naman tayo. Pagkatapos kuhain ng mga bagay-bagay dito. Nandito kami sa World Plaza. So, pasok na tayo, mga padangat. <laughs> Nagtura nga. So, ayun mga padangat, di ba nga nagpa-adjust ako? Nung tapos na, nakapa-adjust na kaya siya. Binalatan ko na siya ng kulay. Kulay green na siya, mga padangat.
Sa'yo blue. Sa akin green. Dati up and down to mga padangat. Tinatanggal ko na yung down. Kaya up na lang. Daming tao mga padangat. Oh, wala yung ano kasama ko. Ang maliit kasi kaya biglang nawawala. Hindi ko alam kung saan kami pupunta pero susunod lang ako sa kanya kasi wala naman akong kailangan dito sa Central. Sumusunod lang ako sa kanya kaya gagawin ko. Sunod na lang talaga. So, this is the Central. Ah, wala kang pera.
A few moments later.
Yeah, we're here again, ha? From where kita? Central. From Central and now to Tai Po.
Tai Po Market.
Tai Po Market. Ayan, punta kami sa Tai Po Market. To see, mag-meet up kami ng mga friends. Makikikain kami, gutom na kasi ako. Kaya mga bagong anong ngipin, ganyan talaga. Ganyan talaga. Matibutas ang ilong.
Kinabakaway ko lang.
Google, oh, Google. <laughs> So guys, pababa na kami. Malapit na kami sa Tai Po Market, mga padang. Tai Po Market, next station. So, dito kami sa Tai Po Market. Ay, Tai Po.
I-stay ko lang ng, sabi na nga ba, sabi ko nga porma daw.
Malinig ka man lang. So, nandito na kami mga padangat from Central to Tai Po Station.
Mapurma man daw ako ta baka makagala. Ay, ta iyong gayo ka ni. <laughs>
Nakaporma na siya, kaya nagala siya. Imbis na mag-racket siya, nagala siya. Nakaporma siya. Naka-crocodile bag pa yan. Sana all. Padyan na, tamabayaan na kita. So, mamaya na ulit mga padangat.
The next day.
Hello mga padangat. Good morning mga padangat. Good morning. May ipapakita ko sa inyo mga padangat. So, di ba yung mga sila, yung mga amo natin, ayaw nila ng mga insekto. Pag nakakita sila ng insekto, yung mag-ano na sila, magpanic, magpa-general healing na sila. So, ito ngayon ang tingnan naman mga padangat. Tingnan niyo kung ano to mga padangat. I will reveal you what is it. Kakayanin niyo bang kainin to mga padangat? Kakayanin niyo bang kainin to? Yun. Oh.
So, kakayanin niyo bang kainin ito mga padangat? It's a bug.
<laughs> You're so funny, Auntie. Auntie, you're so funny.
Oh. You like scary. Ah. Ah.
You're so funny, Auntie.
It's a bug, Cody. It's like just like funny, but it's
Mommy buy it to cook it and bring.